Taas presyo sa canned sardines at pandesal inihirit. Naritong NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Humihirit ang Canned Sardines Association of the Philippines sa Department of Trade and Industry ng tatlong pisong dagdag presyo sa lata ng sardinas. Ayon kay C S A P spokesman Bombit Buencamino, nagtaas na ang minimum wage, gasolina na tumaas baba ang presyo at sa presyo ng isda na nasa forty pesos na ang gasto sa produksyon. Aniya, hindi naman makakaapekto o makapagpapasara sa operasyon sa kahit anong planta ang hinihinging tatlong pisong taas presyo sa sardinas na ilang taon na nilang hinihirit. Samantala, humirit din ang PhilBaking ng limang pisong dagdag presyo ng Pinoy Tasty at Pinoy Pandesal dahil na rin sa tumataas na gastos sa produksyon, partikular na rito ang presyo ng asukal at paminsan-minsang pagtaas ng gasolina. Pangamba rin ng PhilBaking nakakaunti ang magiging supply ng tinapay sa Pasko dahil nabibigatan ng mga panadero sa gastos ng produksyon. Gayunman, pinag-aaralan ng D T I ang hiling na taas presyo ng mga manufacturer. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.